Hi guys, it's me, Kenyo Glenn! Huy, may Japanese restaurant nga sa Malolos na naka 50% off sa Japanese karaage at sa lahat ng Japanese fried rice nila. At dito nga lang to sa Tokyo Ramen Ishin! Woo! Yay! Located nga sila sa second floor ng The Cabanas Mall, Barangay Longos, City of Malolos. Searchable naman sila sa Waze at Google Map. Tama nga kayo nang narinig. Half the price, same sarap. Nakapromo nga sila ng 50% off sa kanilang karaage o Japanese chicken o tori karaage na favorite. O ika karaage o squid, naka 50% off din ang chahan o Japanese fried rice nila na may garlic chahan, kimchi chahan at Ishin chahan. O diba, fried rice pa lang, ulam na! May mga ramen special nga sila na sila mismo ang gumagawa ng noodles at chashu. Kaya quality talaga. Kagaya nga ng bestseller na Otaro Uni Ramen na sigurado ako magugustuhan nyo rin. May Akakara Ramen Special at Tokyo Special Ramen din. Maglalaway ka talaga, amoy pa lang. May katsudon nga at ito nga yung fried pork with egg. May tonkatsu curry rice, salmon sushi plate, at California roll. May Shima Hokkei na Hokkaido mackerel na nagustuhan din namin. Para sa mga chikiting, may kids plate na may kasama nga na set meal. Ang cute no? Busog pa! Pwede nga rin dito mag-chill dahil may Japanese liquor drinks nga sila na may iba't ibang chuhai. At pati nga rin ang highballs, ang daming mga flavors. Aba, meron din sila dito private rooms na consumable for 2 hours na pwedeng mag-videoke na swak na swak sa magbabarkada at pamilya, lalo na kung may celebration or get together. Bukas sila araw-araw simula alas 11 ng umaga hanggang alas 10 ng gabi. So paano? Bye-bye!